Para sa ano na naman yan? Eh di ba kapapadala ko lang ng pera sa kanya nung nanghingi siya?
Nako naman, nak ha. Eh, last month pa yun. Matagal na yun eh.
Kaya nga, Nay, last month lang yan. Tapos nanghihingi na naman ulit ng pera. Ano ba to si Kuya Brando, Nay?
Eh, i, i, oh, eh, wala tayong magagawa. Emergency kasi. Magpadala ka na lang. Wala nang masyadong maraming istorya.
Eh last month, sabi emergency. Pag nakita-kita ko nung tiningnan ko yung mga post, eh nag-rides lang pala ng motor. Sama yung mga kabarkada.
Wala naman.
Daming pera, no? Kakahingi lang sa akin, tapos nag-rides-rides lang ng motor. Pumunta sa bukid. Eh ano na naman na yon? May outing ba na yon, Nay?
Tingnan mo to. Judgmental ka sa kapatid mo. Hindi mo ba mahal si Kuya Brando mo? Ang damot-damot mo. Ikaw yung abroad. Ikaw dapat yung nakakaintindi. Eh, hindi mo dapat ginaganyan yung kapatid mo. Eh, wala nang ang pera. Magbigay ka na lang kasi. Eh, kinikita mo naman yung pera dyan. Ang dami naman ng pera mo. Eh, ano ba talaga yung problema? Hindi mo ba kami mahal dito? Ang damot-damot mo sa amin, sa kapatid mo. Alam mo namang mahal na mahal ko yung kapatid mo at hindi ko gustong nagugutom yan, pumapayat.
Ay, pre.
Pre, kabayan nood kami ng sine.
Hindi mo kami dapat ginaganyan.
Sama ka?
Ayan?
Nagbibigay ka ng pera pag hinihingi namin.
Sige, sige. Sama ako. Tara, mabibis lang ako.
Ang damot-damot mo na talaga na hindi mo kami
Oo, sandali lang eh. May kausap ko pa sa telepono eh. Ba
Ah,
kayang
importante yan?
ito?
ipaglaban pamilya mo.
Hindi. Wrong mother.
Once a month na lang nga nang hihingi sa'yo ng pera ang kapatid mo.
Ah, wrong number, kamo. Mali ka. <laughs> Mali.
<laughs> Hindi. Wrong mother.
Ginaganyan-ganyan mo kami. Na bakit mo kami
Very, very wrong mother.
Nalilito ako eh.
hinahayaang magutom at wala nang makain?
Ibig ko bang sabihin, wrong number siguro, hindi mo kakilala.
<laughs> Hindi siya wrong number.
Hindi mo kami mabigyan ng pera si Kuya Brando mo.
Iba klaseng nanay.
Kawawa.